Hello guys, what's up? So today, nandito tayo sa loob ng bakery, sa barko. So ngayon, isi-share ko sa inyo kung gaano kahirap o gaano kainit ang isang baker o gaano kabigat ang trabaho. O ito pa ay simple lang. So I will share to you. Ito ay cheese parker, isang rack. At meron pa doon, no? So, i-prepare natin yan dito. Ayan, meron tayong sunflower, minsan pumpkin seed, then cheese parker sa iba, at cut baguette. So, ikaw magpe-prepare niyan, then i-set up nimo sa Windjammer Deck 11. Ito pa. At ito, tatlong truck siya, o trolley tawag nila. Sa deck 3, deck 4, and deck 5. Ikaapat yung sa Windjammer. So, dito sa barko, mainit talaga kung ikaw ay baker. So, ang nagbibigay lakas sa iyo, yung salary mo, yung sahod mo, pero kasi malaki yung sahod sa barko, kumpara natin dyan sa Pilipinas. No, times 3, times 4 po. So, may overtime po dito dahil dito minsan tatlo lang ang baker, no? Kami tatlo lang dito kami kaya nagkaka-overtime, na meron kaming overtime. So, yan lang po ang aking masasabi. Ayos po dito, malaki ang sahod, may overtime. Ikumpara natin sa Pilipinas, di ba? Libre kain, libre na, wala nang renta-renta, no? Diretso na trabaho. Kain, ligo, trabaho, di ba? Tapos, ang napakahirap lang dito kasi walang day off. Continue ang trabaho, everyday work. So, yan lang po ang aking share sa inyo. So, kung nais yung magbarko, walang ano, walang easy na trabaho. Ano talaga yan, mahirap. Kailangan natin hardworking talaga, no? So, kaya natin yan, mga ka-baro or mga ka-baker.